Isang mainit na detalye tungkol sa huling ilang oras ng buhay ni John F. Kennedy ay nabulgar sa kanyang fiftieth death anniversary. Si William Manchester, isang historian na nagsulat ng talambuhay ng dating presidente ng Estados Unidos, ay nagkaroon ng pagkakataong makapanayam ang dating First Lady na si Jackie Kennedy. At si Jackie O na mismo ang nagsabing sila ay kabilang sa Mile High Club at ang huling pakikipag-sex niya kay Kennedy ay habang sila ay nasa ere sa Air Force One. Pero dahil nakiusap si Jackie ay hindi nabanggit ang detalyeng ito sa libro ni Manchester. Noong nineteen seventy ay nakipagkita si Manchester kay Philip Nobile na nais magsulat ng libro tungkol sa mga sikreto ni Kennedy. Sa pagkakataong ito ay nasabi ni Manchester kay Nobile ang sikreto ni Jackie O. Hindi malinaw kung bakit nagdesisyon si Nobile na ilabas ang detalye tungkol sa sex life ni Kennedy sa death anniversary ng dating presidente. Samantalang ang nakolektang impormasyon ni Manchester ay ibinigay na sa Kennedy Presidential Library na nangakong hindi maglalabas ng kahit na anong material sa publiko hanggang sa taong two thousand sixty-seven.